So, may mga reaksyon yan eh.
Nakikita ni Pastor Apollo C.
Kung anong ginagawa ng isang kalaban mo, kung maaari mong gawin, gagawin mo rin.
Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ na isang delikadong hakbang ang naging pagpunta ni North Korean leader Kim Jong-un sa Russia at pakikipagkita kay Russian President Vladimir Putin. Sa kanyang programang Give Us This Day araw ng Miyerkules, inilahad ni Pastor Apollo posibleng maging mitya ito upang pagsimula ng ikatlong digmaang pandaigdig.
Third World War ito. O, yung mga hyperbaric missiles na ginagamit na ngayon. Yung mga...
Ito ay kasunod ng mga ulat na posibleng pagsusuplay ng armas ang naging pangunahing dahilan ng pagpunta ni Kim sa Russia na pinangangambahan naman umano ng mga kanluraning bansa.
So, may mga reaksyon yan eh. Kung anong ginagawa ng isang kalaban mo, kung maaari mong gawin, gagawin mo rin. So, ngayon, nagtutulungan na sila. Papunta na ito sa tinatawag na World War III. Malaking tribulation ito. Ito yung magiging mitsa, kung hindi ito mapigilan, ito magiging mitsa ng Third World War.
Ayon kay Pastor Apollo, madali lamang madala ang mga armas na ito kung hilingin ng Russia dahil ang North Korea ay konektado sa mainland China at doon naman ito idadaan patungo sa Russia.
So, mga malalakas na armas na ito ginagamit ngayon eh. Eh, pumupunta si Kim Jong-un sa North Korea because North Korea na connected yan sa mainland China. Through China, papunta na ng Russia yan, boundary lang eh. Nagte-train lang yan. So kung mag-supply ng armas yan, hindi na mag-aeroplano, by train na lang. Underground pa. Oh, hindi wala nang hinto. Naku, matindi to. Di ba? Oh, si Kim Jong-un pa naman, palaban masyado.
Ayon sa butihing pastor, upang mapigilan ang paglala ng sitwasyon, ay kinakailangan tigilan na ang pagsusuplay ng armas pandigma sa dalawang panig, lalo na sa Ukraine na matagal nang sinusuplayan ng armas ng mga kanluraning bansa.
Yung mga cluster bombs nila, ginagamit yun, bawal yan eh.
Posible rin umanong hindi lamang North Korean tumulong sa pagsusuplay sa Russia, kundi pati ang Iran at iba pang mga bansa na katuwang ng Moscow.
So, mga malalakas na armas na ito ginagamit ngayon eh. Oh, at hindi pa nagkakaubusan. Oh, marami ng mga sundalo na mamatay both sides by the hundreds of thousands na. Oh. Ngayon, kung di pa mapipigilan yan, eh, gagawa rin ng paraan yung kabila, tulad ng Russia, na eh, bawat 5 segundo ata, nagpapaputok na sila ng mga missile sa kanilang multiple rocket launchers sa Ukraine. Tinitira ngayon yung Kiev na. Nagtitirahan na sila sa kanilang mga capital cities. Ako, delikado to. Oh. Kaya, to avert this, kailangan maghinto na yung pagsusupply ng mga armas. Mag-usap na.
So matatandaan na una nang nagsupply ang mga kanlurang bansa, Estados Unidos at mga pinagsama-samang bansa sa Europa ng mga armas pandigma sa Ukraine sa simula pa lamang ng military intervention ng Russia sa Ukraine. Sa pag-aakalang kung sila ay magtutulungan, magagapi nila ang Russia. Eh, na-underestimate mo yung kalaban. Hanggang ngayon, hindi pa naubos ang missile nila. Meron namang isang magsusupply. Eh, sino pa yung iba? Baka may Iran pa diyan. Baka may iba pang mga bansang katuwang ng Russia.
Matatandaang unang nag-ugat ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine sa hindi pagtupad ng Ukraine sa Minsk Agreement o pagtigil sa pagpatay at diskriminasyon sa Russian-speaking people sa Donbass region na sakop ng Ukraine. Sa huli, sinabi ni Pastor Apollo na dahil ayaw magpatalo ng dalawang panig, ay posibleng walang manalo at maging mutual assured destruction ang kalabasan ng digmaang ito.
How do they think this end? It will end the use of nuclear bombs.
At ang pinaka nakakatakot na sitwasyon ay gumamit ng mga ito ng nuclear missiles na posibleng maging sanhi ng pagkawasak ng mundo. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News.
Equal opposition.